Ang tatlong I Atlas ay kumakatawan sa ating unang pagkakataon na pag-aralan ang mga radio emissions mula sa interstellar material sa real time, na nagbibigay ng mga insight sa kung paano kumikilos ang mga bagay mula sa iba pang star systems habang nakakatagpo nila ang radiation ng ating araw. Ang detection ay nagbubukas ng ganap na mga bagong frontier para sa pag-unawa sa kung ano ang nakalatag lampas sa ating cosmic neighborhood. Bawat molekula na tumatagal mula sa tatlong I Atlas ay may dalang impormasyon na naka-encode sa atomic level tungkol sa mga kondisyon sa paligid ng parent star system nito. Ang ratio ng iba't ibang isotopes, ang presensya ng mga komplikadong organic compounds, at ang pag-uugali ng mga volatile sa ilalim ng solar heating ay lahat ay nagbibigay ng mga clue tungkol sa mga proseso ng planetary formation na naganap bilyon-bilyong taon na ang nakalipas sa isang ganap na ibang stellar environment. Ang ginagawang kahit mas kahanga-hanga pa ang pagtuklas na ito ay ang lubos na imposibilidad ng pagkuha ng mga senyales na ito. Ang window para sa detection ay hindi kapani-paniwalang makitid. Masyadong maaga at ang yelo ng kometa ay mananatiling nagyelong solid na hindi naglalabas ng mga nakikitang molekula. Masyadong huli at ang overwhelming radio emissions ng araw ay lubos na nagtakip na sa anumang mga senyales mula sa mabilis na gumagalaw na bagay. Ang koponan ng MeerKAT ay kinailangang i-time ang kanilang mga observation na may surgical precision na isinasaalang-alang ang orbital mechanics ng kometa.